Oh. Ah, sulit talaga.
Isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kaspero. Welcome back ulit sa ating panibagong episode. Ngayon, mamana kami at dadayo kami sa Cabalian kung saan kami makakapana ng mga pelagic. Medyo kalma ngayong araw kaya let's go, samahan nyo kami. Pagkatapos ko mag-warm up, nag-drop ako dito sa ilalim mga kaspero. Napakaganda ng visibility, napakalinaw ng tubig. Sana meron tayong makitang pelagic ngayong araw dahil yun yung mga hunting natin. At this time, habang nakadapa ako, pumana pala si Master Danny dahil nasa unahan ko si Master Danny. Pumana siya ng King Mac. Papunta sana sa akin yung King Mac. Kaya lang napana na niya kaya hinabol ko na lang para second shot para ma-secured yung King Mac mga kaspero.
Ha? Ha? Bakit? Dalawa na! <laughs> Drop this ay. Ang Sige shot. Yo. Layo no?
After na secured yung King Mac natin, ambush tayo ulit tayo. Napakaraming mga maliliit na isda. Nasa unahan ko lang mga kaspero yung mga unicorn, sari-saring mga unicorn. At meron akong napansin dito na papalapit sa atin. Isang good size na malaguno.
Kaya hindi na ako nagdalawang isip na tirahin ito dahil halos tatlong oras na akong sumisisid sa lugar na ito ngunit wala pa akong napapana. Kaya nung napansin ko itong green jobfish or malaguno, pinana ko na mga kaspero para meron na tayong binamano ngayong araw. Habang sinasalubong ko yung agos, nung pagtingin ko sa baba, mayroong napakalaking wahoo. Talagang mabilis siya mga kaspero, kaya hinabol ko ng hinabol at ayun, hindi talaga siya nagbigay ng chance na mabalagbag, kaya tinira ko na kahit medyo malayo. Sobrang laki nito mga kaspero, kaya nung tinira ko, hinayaan ko na na hilahin yung tali natin dahil hindi nakatagos yung shaft. At nung hinila na tayo ng malakas mga kaspero, yun na. Sayang, nakawala. Nabunot mga kaspero, hindi nakalock yung flapper natin. Napakalaki pa naman sana na yun. Siguro nasa twenty mahigit yun. Kasi yung napana ko dati, twenty-one, medyo maliit lang yung tingnan, pero ito sobrang laki talaga. Nung nasa taas pa nga ako, sobrang laki talaga. Nakakapanghinayang.
Move on na tayo doon. Kaya ambush ulit tayo. Meron na sana akong target dito na isang good size na surgeon fish or uh, kumay kung tawagin sa amin. Ngunit ito yung bumungad. Tatlong pirasong golden trevally. Yun yung mas malaki. Kaso lang ang kukulit mga kaspero at saka ang bilis. Buti na lang magaan yung pana natin at madali nating i-aim at ayun, sapol na sapol. Tagusan mga kaspero. Walang kawala. Goods dahil nakadalawang isda na tayo. Mag-aalas tres na lang hapon. Dalawa pa lang yung napana ko. Pero si Master Danny nakadalawa ng King Mac. At meron pang maliliit na nahuli. At this time mga kaspero, nung pag-ambush ko kanina, matagal akong nag-ambush sa ilalim ngunit walang lumapit. Ngunit nung pag-ahon ko, nagpahinga lang ako ng konti, nakita ko yung napakalaking giant trevally. Kaya nag-ipon ako ng hangin para bumalik at i-ambush mga kaspero. Talagang hindi na akong gumalaw hanggang sa nakadapa na ako. At nagbabasakali na baka bumalik at hindi nga tayo nagkamali mga kaspero. Nung napansin ko na parang biglang naghiwalay yung maliliit na isda, napakalakas ng pakiramdam ko dahil nandyan na yung giant trevally na nakita natin. Talagang ang bilis niya papunta sa atin kaya Sapul na sapul na naman mga kaspero. Headshot, stone shot, hindi nakagalaw mga kaspero. Grabe. Ito yung second na giant trevally na nahuli gamit itong patos mga kaspero. Nitong taon, nakadalawa na tayo na malaking giant trevally. At balito na rin yung last fish natin dahil hapon na at nakahuli rin si Master Danny ng mas malaki pa dito sa akin mga kaspero. Umabot ng twenty-two kilos. At itong napana ko eh nasa seventeen kilos mga kaspero. Kaya pinuntahan na namin sila Master Dodoy, Master Rex at si Master Kyle na umuwi na dahil kakatayin pa namin yung malaking isda mga kaspero.
Lumulubog na ang araw,
Another record ng patos natin mga kaspero.
bitbit ang pana, handa na.
Headshot.
Tahimik lang ang paligid, sa ilalim, buhay ang galaw.
Grabe, ganda na pagkatama.
Hindi dito basta laro, dito sinusukat ang tibay.
Grabe.
Lalim ng dagat, kalaban pero puso ang tunay na sandata.
Ito yata yung nakita ni Master Kevin. Huli na.
Gabi Ramal, sa ilalim ng alon.
Ayan, dalawang mamaw. Iangat mo bro.
One breath, one dive, one shot.
Dalawang mamaw.
Gabi Ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay.
Baliktarin mo. Ano yung tama sa kabila? Angat mo na yung paa mo. Laglag mo. Yan yung sa akin. Kay Master Danny, mamaw din. Oh. Ay, babaw. Ayan.
Natutong sumisid mag-isa, walang airtang
Ganda talaga ng tama. Eh, oh. <laughs> Ah.
panata.
Angat mo nga bro.
Panalang lakas ng loob, laban sa agos, laban sa gutom.
Ipa, pa, pa, dan, dan. Ah! <laughs> Grabe no.
Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento. Bawat huli may respeto para sa kalikasan.
Picture mamaya.
Panalo!
Gabi Ramal, sa ilalim ng alon.
Bawa naman daw kayo sa Cabalian. Umuwi na tayo.
One breath, one dive, one shot. Gabi Ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay.
<laughs> thirty, twenty-eight, twenty-eight.
Hindi lang vlog, may saysay. Tradisyon ay binubuhay mula lolo hanggang ngayon, pamanay binabantayan. Gabby Ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, hindi lang content, may puso.
Hindi ito basta laro, dito sinusukat ang tibay. Lalim ng dagat, kalaban pero puso ang tunay na sandata.
Gabby Ramal sa ilalim ng alon. One breath, one dive, one shot. Gabby Ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay. Natutong sumisid mag-isa,
Ate si Yang natumba.
walang airtime.
<laughs> Iuwi natin to. Oo.
Bro, kunin mo yung hook, bro.
Panatag,
Ang hook.
Hook, hook.
banal ang lakas ng loob. Laban sa agos, laban sa gutom.
Hop, hop.
Oh, saya.
Up, magkano, magkano?
twenty-two?
Hindi uso ang shortcut, bawat isda may kwento.
twenty-two? Ah, ah. twenty-two, twenty-one. Bitawan mo, bro, bitawan mo, bro.
Bawat huli may respeto para sa
Dito. Ito.
Hindi ko malayo yung kinuha niya.
kalikasan. Panalo!
Paulo yan, dito.
Gabi
Daugan bidan?
Ha?
Ugan bi?
sa ilalim ng alon.
Ayan yung sa akin.
Kay Master Gabi mga kaspiro.
One breath, one dive, one shot.
Kay Master Gabi.
Bukas na sa kabila eh.
Gabi Ramal, spearfishing, YouTube stories, tunay na buhay.
Doon ka pa sa sarado. Disisite.
Hindi lang vlog, may saysay.
Nagkukulay. Ano naman?
Tradisyon ay binubuhay mula lolo hanggang ngayon,
Ay, sixteen point. Ay, seventeen.
Seventeen.
pamanay binabantayan.
seventeen point seven mga zero.
Ha?
Gabby Ramal sa ilalim ng alon.
Patay ron dan? Oh, magkabala?
One breath, one
Muna pa eh.
Pero mga ni, kumana ba mga to?
dive, one shot.
Nato, siya ko na.
Gabby Ramal, spear fishing, hindi lang content, may puso.
Wala pa. Wala pa naman. Ha? Saan sila? Yung nasa una-una sila? Ha?